Iyan mga ka-discovery, nandito tayo ngayon sa may papuntang Mabitac, Laguna. Ah, sa mga pupunta ng Infanta, Quezon, ah, mapapadaan dito sa balete na to. Yan. Ah, kadalasan sa mga sasakyan na dumadaan dito, ah, ah, nagbubusina sila. Kasi ah, sabi nung mga dumadaan dito, ah, meron daw mga nagpapakitang white lady, batang tumatawid dito sa area na to. Kaya kaya yung iba nagpapasintabi kapag ano dumadaan dito, nagbubusina sila. Yan, oh, kagaya nun. Yan, ito yung sikat na ano na balete dito sa may ano sa may Mabitac, Laguna. Yan, lalo na sa gabi, yung mga dumadaan dito, yan, mapapansin nyo, lagi silang bumubusina sa tapat nitong nitong ano na to, nitong balete na to. Yan, napansin nyo, nagbubusina sila. Iyan mga ka-discovery, hanggang dito na lang ang ating vlog sa konting trivia dito sa nadaanan nating balete dito sa may ano, sa may Mabitac, Laguna. Yan, napansin nyo, nagbubusina sila kapag dumadaan dito. Yan mga ka-discovery, hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Thank you for watching.